Eto, kwentuhan tayo ngayon. Ah, kung paano kumita ng pera sa Canada actually. <laughs> Ano tawag dito? Um, 'di ba dumating ako dito T F W pa lang, T F W pa lang ako. So syempre, hindi naman ako pwede magtrabaho sa iba. Tapos nung na-P R ako, 'di ba, doon ako na, na doon ako na na na, na-explore ko yung mga ano dito, mga iba't ibang ways kung paano kumita ng pera. Actually, unang-una, unang-una ako lang mag-isa, 'di ba? Ako lang mag-isa. Na-in love ako kay Colville, yung sa aso kong husky. Colville, si Colville, oh, ayun, oh. <laughs> Colville! Ayan, ayan, ayan yung aso kong husky, mabait yan. So, kada umuwi ako, naantay ako nito. Naantay ako nito, nakatingin doon sa bintana. Alam mo yun, <laughs> nalulungkot siya, inaantay niya yung nanay, yung mama niya, sabi niya, ang tagal naman ni mama, hindi pa umuwi. Tapos syempre, nakita kong nalulungkot siya. Pero nung sooner later, nakasama ko na yung aso ko, no? Pero lagi namin nakikita na nalulungkot siya. Inaabangan niya kami sa pag-uwi. Tapos sooner later, hinanapan ko siya ng kasama. At dumating si Chloe. Chloe! <laughs> Ay, ayun si Chloe. Ito, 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 ito si Chloe. Ayun. <laughs> Si Chloe, ayun. Nung dumating si Chloe, ayun, nag-ibigan sila. Nag-ibigan, ano? Nag-ibigan, tapos nagkaroon ng anak. Nagsa, mga anak na mga anak na mga anak. Ganun. Alam nyo ba? <laughs> Dahil sa, eh, syempre, di ko, di ko naman ini-expect na ganun na mangyayari. Di ba? Alam nyo ba, yung, yung aso ko nakatulong sa akin actually. Nakatulong sa akin. Pero ngayon si, si Chloe, nakakapon na siya. Alam nyo ba, alam nyo ba, pag nanganganak yung aso ko, binebenta ko sila. Alam niyo kung magkano isang aso? seven hundred dollars. seven hundred dollars. Tapos alam niyo bang ginagawang maganda dyan? Ito ano lang ha, payo ko lang to sa inyo ha. Pinopost ko to sa Kijiji. Sa kijiji dot c a. Tapos alam niyo yung nakukuha kong market? Ay naku, all over ano, Canada. Ah, meron pa nga galing B C, talagang pumupunta pa sa akin, kinukuha yung aso. Siyempre, hindi tayo basta-basta nagbibigay ng, ng basta-basta na lang. Nagka-conduct tayo ng ano, ng background check. Pina-, siyempre gusto ko sila mapunta sa magandang pamilya, 'di ba? Yung makaka-, ma-, malaya silang makakalakad sa backyard nila. 'Di ba? Yung mamahalin sila. Kasi merong mga bumibili na, alam mo yung malalaman mo talaga na scam o ano, malalaman mo talaga. Dati may tumitingin ng tuta ko, parang feeling ko nanakawin yung tuta ko. Buti na lang nasa labas yung mga aso kong malalaki. Nakuha ko kaagad. Kaya ingat, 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 ingat din talaga. Ingat, ingat din sa mga, ah, tawag dito, sa mga bumibili ng tuta nyo. Pero aminin ko sa inyo, ang laki ng naitulong sa akin ng Chloe ko. Ang daming perang binigay sa akin yan.
Pero, ah, pero <laughs> alam mo alam mo tawag diyan sa mga nagpapa hindi hindi ako breeder, ah, nagkataon lang nanganak, pero ang mga tawag diyan ng mga, alam mo na yung mga Canadian, ang tawag diyan, it's a backyard breeder. Yun yun. Siyempre magagalit sila na magagalit 'pag nakita nila, "Ay, may nakapost ka na naman, dapat ipakapon mo na yung ano mo, yung aso mo." Gaganunin ka nila minsan. Kaya it's better talaga na aalagaan mo yung nanay. Eh, no, si Chloe mahal na mahal ko yan, eh. Yung Chloe ko niya, mahal na mahal ko yan. Napaka-sweet niya 'pag umuuwi ako, tawag dito, may dala-dalang ano yan, <laughs> may dala-dalang pasalubong sa amin lagi 'pag umuuwi kami mag-asawa. May dada may dala-dala siyang pasalubong. Kaya alam niyo yung pag ano, yung pag-aalaga ng aso, 'pag nanganganak yan, nakakatulong yan sa inyo, ang laking bagay niyan. Pero aminin ko sa inyo ha, ma mahirap mag-alaga ng mga tuta. Mahirap kasi ako din nagpapaanak sa aso ko, eh. Ang hirap mag-alaga ng tuta. Pero may pera ka talaga, may pera ka. Biro mo kung ilang anak yung sampung anak yun, i-times seven hundred mo. O kahit sabihin mo tumawad yung six hundred. O di ba? Pero bago mo ibenta yan sa mga tao, make sure na complete vaccine yan, tapos healthy yan. Hindi mo basta ipama-, ipamimigay na ano yan. Di ba? Kasi tatanungin pa yung ano yung history ng magulang, ganun. Kaya bago ko binibigay yan, mini-make sure ko na complete vaccine, okay ang lahat. Pero talaga yung Chloe ko, ang laki ng naitulong sa akin. Ang daming perang binigay niya sa akin talaga. Talagang hindi ko talaga makalimutan. No, ang mga, ang mga, ang mga Canadian kasi, gusto nila yung mga aso. Yung, yung aso dito, it's considered as pamilya. Hindi lang sila basta aso actually. Talagang yun ang kinaganda dito sa ano eh, sa Canada, talagang binavalue yung aso mo, kapamilya kung ituring sila. Kaya tignan nyo, no, talagang pag nagpo-post ako sa Kijiji, ang daming comments, talaga nare-receive ko mga comments. Pero sa ngayon, maano na yung competition ngayon sa Kijiji, ma-, ma-, mataas na. Pero pag mag-ano ka, mag-post ka sa Kijiji, tingin-tingin ka doon ng mga binibentang aso, ang mahal din, mga one two, one three. Pero ako, bentahan ko lang seven hundred. Tapos ang gaganda pa ng mga aso ko noon. Ah, alam mo yung mga merong bi eye, yung isa brown na, na mata, tapos yung isa blue. Yung parang si Mufasa ko ganun, tapos merong blue eyes, di ba? Ang gaganda ng aso ko, mana sa ano, mana sa, mana sa tatay. Ito kasi si Colville ko, ano to, pure Siberian Husky to si Colville. No, Bill? Nag, nagkukwento ko sa kanila ng ano, <laughs> yung mga anak mo kako, yung mga anak mo kako, di ba? Ang gaganda at mga pogi ang mga anak mo. Mga blue ang mata. Di ba? Kinukwento ko sa kanila. <laughs> Naintindihan mo si mama? Naintindihan mo si mama? Ay. <laughs> Bait yung aso ko. Ay! <laughs> Ano yun? Ano yun?
<laughs> Naintindihan ako ng aso ko, ano ba yan? Ayan, ayun nga no, so malaking bagay din yung may aso kayo no. So hindi ko naman ini-expect na gano'n na mangyayari, pero 'di ba, thankful pa rin. Pero ngayon wala na, tinigil ko na matagal na kasi ano eh, kawawa yung aso ko, 'di ba? Masakit yung anak ng anak, 'di ba? Kaya nagpapasalamat ako diyan sa Chloe ko. Kaya eto no, nagsumikap ako na makakuha sila ng malaking backyard para ma-enjoy naman nila, 'di ba? Nakakatakbo na sila, 'di ba? Para sa mga aso ko, love na love ko yung mga yan eh. So yun lang kabayan, ano, pag nag-aso kayo, maganda din talaga, maganda. Meron nga doon sa ano, yung sa pinagtatrabahuan ko. Sabi ko, ma'am, ang dami mong ano binili na pang collar. Ang dami niyang binili pang collar kasi. Sabi ko, marami ka bang alaga o nagre-rescue po ba kayo? Alam mo, sagot niya, no, I'm a breeder. Sobrang daming collar nun. Binili niya as isang katutak na collar. Oh, okay. Kasi maganda talaga dito mag-breed sa Canada. May pera talaga. May pera talaga sa pagbi-breed. Pero make sure nakalisensya ka. Yun yun. Di ba? <laughs> Kundi alam mo na. Di ba? Kaya, yun lang kabayan, ano, share ko lang sa inyo. Di ba? Kaya tingnan yung mga doggy ko. So happy na sila ngayon dito. <laughs> So happy na. Di ba? Ganun lang. So, ingat sila ha. Ingat sila. O baka na naman may umepal na naman dyan. Magbabash na naman dyan. Di ba? <laughs> O sige kabayan!